Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 796 hanggang 800. Kabanata 796. Naglakas loob si Noah at sinabing, "Mom, kahit nahatulan ka ng korte na makulong isang araw, kami ni Harold at Wendy ang pera na ito, maaari pa rin kaming magkaroon ng matatag na buhay. Ngunit kung hindi mo ilalabas ang mga antigo na ito, sa sandaling nasa kulungan ka, kaming tatlo ay magugutom hanggang kamatayan. Mamatay sa gutom," malamig na sinabi ng matandang Mrs. Wilson. "Kayong tatlo ay may mga kamay at paa, kahit na magwalis ka sa kalye. Hindi ka mamamatay sa gutom. Sinasabi ko sa iyo, Noah, ang batch ng mga antik na naiwan ng dad mo ay bahagi ko, huwag mo nang isipin yon." Hindi napigilan ni Noah ang kanyang galit, mabilis siyang tumayo at malamig na sinabi. "The things na naiwan ni Papa ay para sa aming mga anak at apo. Bakit sinasabi mong para sa'yo lang?" Malamig na sinabi ng matandang Mrs. Wilson. "Bakit? Magre-rebelde ka na ba? Okay, tawagan mo lang ako, habang buhay pa ako, wala sa inyo ang makakaalam kung nasaan ang mga antik." Wala, tulad ng kanyang sinabi, ang Lady Wilson ay ngumiti. "Anyway, ako ay isang matandang babae. Ako ay may sapat na katagalan upang mabuhay, at hindi mahalaga kung mamatay ako ngayon. Bago ako mamatay, siguradong gagawa ako ng isang last will na testamento. Hindi kita bibigyan ng kahit anong puntos. Gagawin ninyong tatlo ang magdusa sa oras na iyon. Kung bumagsak ang pamilya Wilson at mamatay ako, kahit na kayong tatlo ay pumunta sa mga lansangan upang mamalimos ng pagkain, ibababa ka sa ilalim ng lipunan. At magiging maaga ang iyong mahihirap na araw." Nang marinig ito ni Noah, agad niyang kinumbinsi ang sarili. Wala siyang choice. Wala talagang paraan. Kakulangan sa pera at walang kakayahang kumita ng pera, ang pinakamalaking problema para sa kanya at sa kanyang pares na mga anak. Kung patay na talaga ang Lady Wilson at gawing donasyon din ang life insurance, siya ay walang pag-asa. Kaya lang napigilan niya ang kanyang galit at mapagpakumbabang sinabi, "Mom, nagkamali po ako." Malamig na bumuntong hininga ang matandang Mrs. Wilson, at mayabang na sinabi, "Ito ay halos pareho." Sa oras na ito, ilang sasakyan sa bangko at korte ang biglang huminto sa pasukan ng Wilson's Villa.
Ang isang malaking bilang ng mga opisyal ng pagpapatupad ng batas, at ilang mga tagapamahala ng bangko ay mabilis na lumapit at kumatok sa pinto. Nagulat ang pamilya, nagmamadaling bumangon si Harold at binuksan ang pinto. Minsan niyang binuksan ang pinto, natigilan siya sa nakitang nasa harapan niya. Sa oras na ito, maraming tao ang sumugod at direktang nag-utos ng maraming seguridad upang harangin ang eksena. Pagkatapos, isang taong namamahala sa korte ang pumasok sa villa at sinabi sa matandang Ginang Wilson na kumakain. Ikaw ba ang namamahala sa Wilson Group? Bago hintayang sumagot si Mrs. Wilson, sinabi niya sa conveniently. Sa ngalan ng hukuman ng distrito, formal kong ipinapalam sa iyo na maraming pinagkakautangan ang magkasamang naghain ng aplikasyon sa korte upang hilingin sa Wilson Group at lahat ng mga tao sa iyong pangalan, para e-freeze ang mga asset. E-freeze ang lahat ng account sa ilalim ng Wilson Group, at ang iyong personal na pangalan, at pinipilit kang tuparin ang iyong mga obligasyon sa pagbabayad. Sinabi ng matandang Mrs. Wilson, nagbayad ako ng higit sa 1 milyon sa bangko. Ang bank manager also told me na pwede niya akong bigyan ng grace period, bakit nagbago ang kanyang isip? Malamig na sinabi ng kabilang partido. Isinaalang-alang ng bangko na wala kang kakayahang kumita, at ito ay imposibleng mabayaran kung ipagpaliban mo ito. Sa makatuwid, sinimulan nito ang isang aplikasyon kasama ng iba pang mga nagpapautang, at kukunin ang lahat ng mga ari-arian sa ilalim ng iyong pangalan. Ngayon ay bibigyan kita ng isang oras para maglinis. Inilipat ko ang sarili mong mga gamit at ito ay tatatakan. Ano? Nanginginig na tumayo ang matandang Mrs. Wilson, bumulong at nagtanong. Kunin mo lahat ng ari-arian ko? Bakit? Malamig na sinabi ng kabilang partido. Siyempre dahil may utang ka na hindi pa nabayaran. Gayon din, huwag mo akong sisihin sa hindi pagpapaalala sa iyo. Maaari ka lamang mag-alis ng pang-araw-araw na damit, mga gamit sa banyo at ordinaryong kasangkapan. Lahat ng cash, luxury goods at mahalagang bagay ay dapat iwan sa likod. Kabanata 797. Nang marinig ito ni Mrs. Wilson, biglang nagbago ang mukha niya. Inalag-alog niya ang kanyang katawan, at ang saklay sa kanyang kamay ay bumagsak sa lupa ng biglang. Akala niya may sapat pang oras para maghanap ng tutulong sa kanya, pero hindi niya inaasahan na ang nagbibigay buhay na spell ay naihatid ng napakabilis. Nang marinig ito ni Noah at ng kanyang mga anak, namutla ang kanilang mga mukha.
Mom, ano ang sitwasyon? Ang ating bahay ay magiging selyado. Hindi ba tayo nagbayad ng mahigit 1 milyon? Sa kasalukuyang kalagayan ng ekonomiya ng pamilya Wilson, kung ang villa ay selyado, maaaring mawalan sila ng tirahan, at wala ni isa sa kanila ang may kakayahan, ang katapusan lang mas malala. Hindi lang si Noah at ang iba pa ang lumalabas para maghanap ng trabaho o part-time na trabaho, kundi maging ang kailangang humanap ng lugar na paghuhugasan ng mga pinggan ang matandang Mrs. Wilson. Kung hindi, hindi sila mabubuhay. Umupo sa lupa ang matandang Mrs. Wilson at sinabing, "Pinapatay mo ang aming pamilya. Kababayad ko lang ng pera at kukunin mo na ang bahay ko." Malamig na sinabi ng kinauukulan. Kami ay kumikilos alinsunod sa batas. Kung may utang kang pera na hindi mo babayaran, ang pinagkakautangan ay may karapatang humiling sa korte, na mag-freeze at selyuhan ang lahat ng iyong mga ari-arian. Ngayon, bibigyan kita ng payo, kung makukuha mo ang pera para mabayaran ang utang. Maa-unblock silang lahat, ngunit kung hindi mo mabayaran ang iyong mga utang, sa susunod na 3 buwan, ang pinagkakautangan ay magsasampa ng kaso laban sa iyo. At ikaw ay maaaring kasuhan ng panloloko. Galit na niyakap ni Mrs. Wilson ang kanyang mga binti at sinabi, "You can't seal up my villa. Ako ay nanirahan dito ng halos 20 taon at ito ang aking tahanan." Hindi siya pinansin ng kabilang partido at direktang sinabi sa ilang tauhan. Kunin mo muna siya at dalhin sa labas at hayaan siyang kumalma. Maraming tao ang nagmamadaling itinayo siya, at dinala siya palabas ng pinto. Nasira ang matandang Mrs. Wilson at sumigaw. Hindi mo magagawa ito, hindi mo magagawa ito. Walang pumapansin sa kanyang pagsigaw. Si Noah at ang iba pa ay pinaalis din ng mga opisyal ng pagpapatupad ng batas. Sa oras na ito, desperado si Noah. Nakita na niya ang sitwasyon at ipinapatupad na ito ngayon ng korte. Kung siya ay maglakas loob na harangan ito, ito ay isang lantarang pagtutol sa batas. Sino ang nagpapautang sa iba ng kanyang pamilya? Ngayon na ang mga tao ay pumunta sa korte upang mag-apply para sa pagpapatupad, ito ay ganap na makatwiran at legal. Bumagsak si Harold sa pagkakataong ito at nagsabi, "Dad, ano ang magagawa natin? Saan tayo titira ngayon?" Direktang umiyak si Wendy. Tayo ay miserable at mahirap na ngayon. Kung wala na ang villa, baka mamatay na ako. Nang marinig ang mga salita, kinamot ng Lady Wilson ang kanyang buhok at nagmura.
Paano nito magagawa ang mga bagay sa ganoong sukat? Hindi nito binibigyan ang mga tao ng paraan upang mabuhay. Bumulong si Noah sa oras na ito. Mom, nasaan ang mga antigo mo? Kung malaman nila, matatapos na ang lahat. Nang marinig ito ng Lady Wilson, nagdilim ang kanyang mga mata, at muntik na siyang matumba. Nagmamadaling humakbang si Noah para pigilan siya. Pagkatapos ay pinagaan niya ang kanyang lakas at sinabi na kinakabahan. Ang mga antigo ay nasa isang tagong lugar sa ilalim ng basement floor. Malamang ay hindi nila ito mahahanap. Kabanata 798. Hinaplos ni Noah ang kanyang mga templo at sinabi, kung ito ay natuklasan, kung gayon ang lahat ay matatapos na. Habang nag-uusap sila, pumasok sa labas ng pinto ang isa pang binatang nakauniporme, na may hawak na kakaibang gamit sa kanyang kamay. Ang aparatong ito ay isang mahabang poste na may bilog sa harap nito, na halos kamukha ng detector ng minahan na ginagamit sa pelikula. Nagtatakang nagtanong si Noah, "Bata, ikaw ba ay isang mine detector?" Ngumiti ang lalaki at sinabi, "Hindi, pero magkatulad ang prinsipyo. Lahat sila ay metal detector. Mag-iingay ito kapag nakatagpo ng metal sa ilalim ng lupa. Ang mga mina ay gawa rin sa metal, kaya maaari rin itong gamitin para sa clearance ng minahan, ngunit ang sensitivity ay halos mas mababa." Nang marinig ni Noah na ito ay isang metal detector, dumaing siya sa kanyang puso at sinabi, "Mabuti para sa iyo na esil ang mga bahay ng ibang tao. Kailangan mo pa bang pumunta sa ibang bahay para linisin ang mga minahan?" Sinabi ng lalaki, "Sa aming mga taon na karanasan sa pag-agaw, sa pangkalahatan hanggat ito ay isang villa. May mga nakatagong compartment sa basement, at may ilang mahalagang bagay na nakatago sa loob. Kaya ang gawain ko ay hanapin silang lahat, at pagkatapos ay sakupin sila ayon sa batas." Nang marinig ito ni Mrs. Wilson, bumagsak siya sa lupa. Medyo nabulunan din ang puso ni Noah. Nagmamadaling pumasok sa villa ang lalaki pagkatapos magsalita. Pagkatapos ay nagmamadaling tinulungan ni Noah ang Lady Wilson at nagtanong, "Ano ang mga antigo ni Dad?" Kinakabahan na sinabi ng matandang ginang Wilson, "May dalawang florera, isang sinaunang pagpipinta, at ibang mga antigo." Nagmamadaling nagtanong muli si Noah, "Mayroon bang anumang mga bagay na metal?" "Oo," sabi ng Lady Wilson sa gulat. "May Ming Dynasty na bronze lamp, isang set ng lata, at dalawang gintong sapatos." Nang marinig ito ni Noah, bigla niyang hinampas ang kanyang hita, at sinabing may matinding sakit.
Tapos na, tapos na, tapos na ang lahat. Itinago mo ang lahat ng mga bagay na ito sa basement. Kapag sila ay pumunta sa basement at gamitin ang dala nilang gamit, malalaman nila ang lahat. Pagkatapos nito, galit niyang itinuro ang Lady Wilson at sumigaw. Sabihin mo lang na ikaw ang pinakasakim. Matagal ko nang sinabi sa'yo, ilabas ang mga bagay at magpapalit ako ng pera, hindi mo man lang kinuha. Ayaw mong kunin kung mamatay ka. Kung kaya mo talagang dalhin ito sa kabaong, ayos lang. Ngayon hindi mo ito maaalis kung ikaw ay mamatay, selyado na lahat. Kinabahan sa kamatayan ang matandang Mrs. Wilson, iginiit pa rin ang kanyang bibig. Imposible, hindi ito mahahanap, itinatago ko ang mga bagay at walang makakahanap nito maliban sa akin. Pagkatapos lang magsalita, lumabas ng bahay ang kinauukulan, dumiretso kay Lady Wilson at malamig na sinabi. Hello, nakakita kami ng isang lihim na kompartamento sa basement ng bahay na ito, na naglalaman ng isang bilang ng mga antigo ng kultural na labi at mahalagang mga metal. Nang ito ay kasasabi pa lamang, ang matandang ginang Wilson ay umupo sa ibabaw ng lupa, ang kanyang mukha ay puno ng kawalan ng pag-asa. Sinabi muli ng kinauukulan, dahil ang villa na ito ay nasa iyong pangalan, pumayag kami na ang mga nakatagong bagay ay sa iyo. Sa makatuwid, tatakan namin itong mga kultural na labi at mahalagang metal alinsunod sa batas. Isusubasta sa publiko ang mga ito, at lahat ng mga nalikom mula sa auction, ay gagamitin sa pagbabayad ng iyong mga utang. Kung ang kabuuang halaga ng auction ay lumampas sa iyong kabuuang utang, ibabalik namin sa iyo ang natitirang mga pondo pagkatapos mabayaran ang utang. Kung ang kabuuang halaga ng auction ay mas mababa sa kabuuang utang, ang pinagkakautangan ay may karapatan na ipagpatuloy ang pagdemanda sa iyo. Nang matapos magsalita ang lalaki, kumuha siya ng isang form at sinabi kay Ginang Wilson. Kung naunawaan mo ang sinabi ko, pakipirmahan ito. Hindi ako pipirma. Ang matandang Ginang Wilson ay sumigaw ng masigla. Wala kang karapatang sakupin ang aking mga antigo. Iyan ang aking mga libro sa kabaong. Malamig na sinabi ng kinauukulan. Paumanhin, ayon sa batas. Ang mga antik at tinatakan na namin. Kahit na hindi ka pumirma, hindi mo mababago ang anumang itinatag na katotohanan. Pagkatapos magsalita, tumalikod na siya at bumalik sa villa. Nagdilim ang mga mata ni Mrs. Wilson, at agad siyang nawala ng malay. Kabanata 799. Nang nawala ng malay ang matandang ginang Wilson, sumugod si Noah kay Lady Wilson, hinawakan ang kwelyo at inalog ito ng malakas sa galit. Masiglang nagising ang matandang ginang Wilson. Sa lalong madaling panahon iminulat niya ang kanyang mga mata. Galit na galit na sumigaw ni Noah, di ba sabi mo walang iba maliban sa iyo ang makahanap sa mga antik?
Ngayon ang mga antigo na ito ay wala na. Wala na sila. Paano mo bubuhayin ang pamilya natin? Ang matandang Mrs. Wilson ay nakaramdam ng kirot sa kanyang puso. At siya ay umiiyak sa oras na ito. Siya ay nasa kalungkutan at humagulgol at nagsabi, "Hindi ko alam na magiging ganito. Kung alam ko na mangyayari ito, hindi ako magtatago sa bahay kung pinatay ako." Sa pagsasalita tungkol dito, hindi napigilan ng matandang Ginang Wilson na mapaluha. Tapos na, tapos na talaga. Sa pagkakataong ito, tapos na ang lahat ng pagsusumikap niya sa buhay. Desperado na rin si Harold. Umiyak siya at sinabi, walang anuman dito at maging ang hapunan para sa gabi ay wala na. Wala tayong makakain sa gabi at nagugutom na ako, ngunit saan tayo matutulog sa gabi? Hindi tayo matutulog sa kalye. Bumagsak kaagad si Wendy nang marinig niya ito, at umiyak ng malakas. Gumagala sa lansangan, ayoko nito. Sa oras na ito, ang mga tauhan ay nagsimulang dalhin ang mga bagay papunta sa truck. Napanood ng Lady Wilson na ang lahat ng kanyang mga antigo ay natatakan at inalis. Umiyak siya ng malakas sa bakuran. Ilang beses niyang gustong sumugod para agawin ito, ngunit pinigilan ito ng mga opisyal ng pagpapatupad. Si Noah ay mukhang lalong galit, galit na gustong sipain ang matandang Mrs. Wilson. Masyadong makasarili itong Lady Wilson. Makasarili sa sukdulan. Ang pangunahing punto, siya ay makasarili at hindi nakakuha ng anumang magagandang resulta. Ang lahat ng mga bagay na ito ay kinumpiska, at walang pag-aalinlangan na imposibleng bumalik sa buhay na ito. Inalis ang lahat ng mahalagang bagay, at ang walang kwentang damit ng pamilya at lahat ng kasangkapan ay inilipat ng mga tauhan, at sila ay nakasalansan sa gilid ng kalsada sa labas ng pinto. Nang halos mailipat na ang lahat, nilagyan ng selyo ng mga kawani ng korte ang pintuan ng villa. Dumating ang kinauukulan sa looban at sinabi sa apat na miyembro ng pamilya Wilson. Ididikit na rin natin ang pinto sa labas ng patio. Ilalagay ang selyo, mangyaring makipagtulungan at lumipat sa labas. Pinagbabawalan ka ng pumasok sa loob. Hindi ako aalis. Ito ang aking tahanan, bakit ako aalis? Ang umiiyak na matandang Mrs. Wilson, namumula at namamaga ang kanyang mga mata. Ang gusot na buhok ay kapareho ng sa melodramatic novel. Ang Lady Wilson na nahulog sa ilalim ng balon sa loob ng mga dekada, at nagsuka lamang ng buto ng jujube. Sinabi ng kinauukulan, ito ay selyado na. Upang maging malinaw, ang bahay ay hindi na sa iyo. Kung patuloy kang mananatili dito, hinahadlangan mo ang tungkulin ng mga opisyal.
May karapatan kami para ikulong ka. Nang marinig ito ni Noah, nagmamadaling lumabas ang tatlo. Ayaw nilang makulong sa detention center ng ilang araw sa oras na ito. Ayaw pumunta ng matandang Mrs. Wilson, ngunit sa sandaling ito, wala nang tao sa paligid niya at walang umalalay sa kanya, kaya umiyak lang siya at lumabas. Pagkalabas ng tarangkahan, ang mga kawani ng hukuman ay naglagay din ng dalawang selyo sa tarangkahan. Pagkatapos sinabi muli kay Mrs. Wilson, mayroon kang 3 buwan para maghanda ng mga pondo. Kung ang mga pondo ay hindi mo maibigay pagkatapos ng 3 buwan, ang mga bagay na ito ay isusubasta. Kung ito ay hindi sapat upang bayaran ang utang pagkatapos ng auction, pagkatapos ay kailangan kang kasuhan. Ang matandang Mrs. Wilson ay nakaupo na nakadapa, sa harap ng kanyang bahay na may desperado na mukha. Ang villa ay maaaring ibenta ng hanggang 178 milyon, at ang mga antique at cultural relics ay maaaring ibenta ng higit sa 10 milyon, na maaaring hindi sapat para sa 30 milyon. Gayunpaman, ang iba't ibang mga utang ng Wilson Group ay kasalukuyang nagdaragdag ng hindi bababa sa 60 milyon. Ang perang ito ay hindi sapat. Kabanata 800. Sa madaling salita, sa susunod na 3 buwan, wala siyang matutuluyan, ngunit pagkatapos ng 3 buwan, maaaring makulong siya. Napabuntong hininga ang matandang Mrs. Wilson, at halos ilang beses na itong ebomba. Matapos magbigay ng babala ang mga tao sa korte, tumigil sila sa pagsasabi sa kanila, at pumunta ng diretso sa kotse. Ang apat na miyembro ng pamilya Wilson ay wala nang magawang maupo sa gilid ng kanilang bahay, nagbabantay sa isang tumpok ng mga sira-sirang muebles. Damit at mga pang-araw-araw na pangangailangan, umiiyak ng palihim. Sa oras na ito, sila ay ganap na walang magawa. Sa oras na ito, ang bahay ay tumagas na ulan. Maraming mga security guard mula sa property ng villa ang sumugod at sinabi sa kanila. Kayong mga lalaki, mangyaring kunin ang iyong mga gamit at umalis sa villa area, sa lalong madaling panahon. Huwag manatili dito para hindi maapektuhan ang itsura ng villa area natin. Anong pinagsasabi mo? Galit na sigaw ni Noah. Halos 20 tao na ako nakatira dito. Sabi mo na apektuhan ko ang itsura ng lugar na ito. Gusto mo ba na itaboy kita? Malamig na sinabi ng kabilang partido. Paumanhin, nakatanggap din kami ng abiso na hindi na kayo ang may-ari ng lugar na ito. Bilang dating nakatira dito, dapat alam mo na ang aming komunidad ay saradong pamamahala, at walang mga tagalabas na pinapayagang pumasok.
Kaya pakiusap umalis na kayo sa lalong madaling panahon. Gaya ng sinabi niya, itinuro niya ang maraming bagay sa gilid ng kalsada at sinabi, hinihiling naming na umalis kayo sa lalong madaling panahon. Dala ang mga bagay na ito. Kung hindi ninyo ito dadalhin, ipinapalagay naming na ng mga ari-arian na ito ay mga bagay na inabandona at malayang harapin ang mga ito. Nang inig si Noah at sumigaw, napakaraming panlilinlang. Gusto mo makipag-away sa akin? Agad siyang itinulak ng ilang malalakas na security guard at sumigaw. Ano ang gusto mong gawin? Gusto mo bang gawin ito? Mayroong isang dosenang tao sa ating pangkat ng seguridad. Ilan ang kaya mong talunin? Nagulat agad si Noah. Galit na sigaw ni Harold mula sa likuran. Mag-ingat ka sa iyong mga salita. Tatawag ako para magreklamo. Ngumiti ang security guard, magreklamo ka sa amin. Sinusunod namin ang mga patakaran. Anong mga kwalipikasyon ang kailangan mo para magreklamo sa amin? Sinasabi ko sa iyo, hindi kayo ang may-ari ng aming komunidad ngayon. Kung mananatili pa kayo rito at hindi aalis, tatawag ako ng pulis para arestuhin kayo. Ikaw, gustong magsimulang magmura ni Harold, ngunit nang makita ang agresibong postura ng kabilang partido, nanlamig na naman siya. Alam ni Noah na walang silbi ang pananatili nila rito ngayon, at hindi siya kumuha ng anumang dahilan. Ang bahay ay selyado, at natural na hindi sila ang may-ari ng komunidad. Ito ay natural lang na itaboy sila. Kaya't napabuntong hininga na lamang siya, at sinabi sa mga tao, kunin ang inyong mga gamit, ang kapaki-pakinabang lamang at mga mahahalagang bagay. At iwanan ang natitira dito at hayaan silang alagaan sila. Umiyak si Wendy at sinabing, Dad, saan tayo pupunta ngayon? Umiling si Noah at bumuntong hininga, hindi ko alam, ngunit isang problema ang manatili dito. Umiyak din si Harold, pinunasan ang kanyang mga luha at sinabing, Dad, bakit hindi tayo pumunta at magmakaawa sa pangalawang tiyuhin? Humingi ng tawad sa kanya, aminin ang pagkakamali, at magmakaawa sa kanya na isama tayo. Di ba sinabi ng pangalawang tita na may 10 kwarto sa villa niya? Sapat na ang hilingin sa kanila na bigyan tayo ng 2 kwarto para sa ating apat. Ang mukha ni Noah ay biglang naging pangit at siya ay bumuntong hininga. Ang sinabi mo ay simple. Sino ang iyong pangalawang tiyahin? Hindi mo ba binibilang? Sa oras na ito, huli na siya para manood sa ating mga biro, paano niya tayo bigyan ng isang silid? Ang matandang Mrs. Wilson na hindi pa nagsasalita, ay biglang tumayo at nagngangalit ang kanyang mga ngipin at sinabi, Pumunta ka sa Thompson First Grade. Mamatay man ako ngayon, mamamatay ako sa pintuan ng Thompson. Kung hindi tayo pinapasok nina Jacob at Elaine, didimanda ko sila sa pag-abandona sa matanda.